Bago tayo tatakbo o kayo maglakad, huwag natin kalimutan mag-stretching, mag-warm up para iwas, iwas sa uh, maputulan ng ugat o kaya ma magka-damage yung muscle. Ako, napag-stretching na ako kanina, napag-warm up na ako. Kaya tag-ulan, kaya dito tayo sa covered court ng barangay. Pag tag-ulan, dito ang pwede natin gawin. Pag gusto natin mag-exercise pag tag-ulan, dito lang tayo sa covered court. Pwede kang mag-slalom, slow. After ng slow, pwede kang mag-fast slalom. Ang slalom, takbo pabalik, pabalik-balik ka lang. Yan yung tawag namin slalom. Okay, slalom tayo. Yun ang slalom. Pwede kang mag-slalom kahit ang gusto mo. Pero sa mga baguhan, huwag niyong biglain. Ang slalom nyo dapat lakad lang. Kasi baka makolapse kayo. Lalo pag high blood o kayo, diabetic kayo. Ako kasi, tumakbo na ako kanina dito ng twenty rounds. Tapos nakapag-slalom na rin ako. Pinakita ko lang paano yung slalom. Ngayon, sunod natin gawin, kasi nga tag-ulan, sit up. Sa mga ano, sa mga una pa lang mag-exercise, huwag niyong biglayin, mag-sit up kayo, normal lang na sit up, kahit lima-lima lang. Ako kasi sanay na ako. Ayaw kasi mag-maintenance ng gamot, kaya ginawa kong maintenance ang exercise. forty plus years na ako eh. Yun lang. Yung mga una pa lang, kahit lima lang. Huwag yung dire-diretsuin. Ako kasi sanay na ako, kaya umabot ako ng sangdaan kung minsan. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, twenty, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, twenty. Tapos ipitin. Ipit. Ah. Next, na sit up. Side ako para makita niyo. Sa mga baguhan, kahit lima lang, huwag niyong ano, mabigla kayo. one, two, three, four, five. Tapos kabila. one, two, three, four, five. Tapos, ganito na lima, diretso. one, two, three, four, five. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Ipit ulit. three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Ipit ulit, ipit. Basta mga sa mga first time pa lang, lima lang. Sa next day o kaya next the other day na magano kayo, magdagdag kayo ng tatlo o dalawa. Saka huwag niyo kalimutan, bumili ng ganito. Rubber mat. Para iwas hindi kayo magasgasan.
One, two, three, one, one, two, three, two, one, two, three, three, one, two, three, four, one, three, five, one, two, three, six, one, two, three, seven, one, two, three, eight, one, two, three, nine, one, two, three, ten, one, two, three, eleven, one, two, ready, up. Take over. Ipit ulit, ipit. Ang next, exercise natin, ito yung exercise ng mga swimmer. One, two. Ito naka-point yan, naka-point. Hindi nakaganyan, naka-point yan. One, two, three, one, one, two, three, two, one, two, three, three, one, two, three, four, one, two, three, five, one, two, three, six, two, three, seven, two, three, eight, two, three, nine, two, three, ten, two, three, eleven, two, three, four, one, two, three, one, one, two, three, two, one, two, three, three, one, two, three, four, one, two, three, five, one, two, three, six, one, two, three, seven, one, two, three, eight, one, two, three, nine, one, two, three, ten, one, two, three, eleven, one, two, ready, hold. Then count one to ten. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ipit ulit. Yun lang. After mag-sit up, push up ka naman. Sa mga bago pa lang mag-push up, huwag niyong biglayin ulit. Kahit lima lang. Bibiglayin mo kasi mag-push up, una pa lang, makukolapse ka. Kasi mag-ano yung ugat dito sa ano, mapupunuan ng dugo. Hindi kaya ng utak mong i-circulate. Makukolapse ka. Yung mga una pa lang, ang push up nyo, normal lang. Normal wide, tsaka diamond. Kahit lima lang.
Yan. one, two, three, four, five. Yan, di ba lang? Tapos dagdagan mo ng hap-hap. Pampalakas din yun. one, two, three, four, five. Yan. Tapos, wisik-wisik lang. one, two, three, one, one, two, three, two, one, two, three, three, one, two, three, four, one, two, three, four. Then Macarena. one, two, three, one, two, three, one, two, three, one, two, three, one, two, ready, four. Tapos diamond. Diamond. Kahit lima lang. one, two, three, four, five. Dagdagan mo ng half half. one, two, three, four, five. Lang. Yun ang mga pwede natin gawin exercise pag panahon ng tagulan dito sa covered court. Hindi kung umuulan na, hindi ka na mag-exercise. Pwede ka pa rin mag-exercise using the covered court of the barangay. Kung may covered court kayo. Kung wala, sa bahay ka na lang, jumping jack. Jumping jack, stationary jogging, then sit up ka. Push up, ganun pa rin. Pero huwag mong kalimutan ang stretching. Stretching, warm up. Ang pag-stretching, bago ka tumakbo, maglakad. Magmula sa ulo pababa. Hindi yung pababa o kay punta ka sa ulo, punta ka sa baba, punta ka sa gitna. Hindi. Ang proper, mula ulo hanggang baba, pababa. Yan. So, stretch mo yung ulo mo. Yan. one to five, count one to five lang. one, two, three, four, five. Then sa right, sa left, one, two, three, four, five. Yan, five counts lang. Huwag mong biglain. Yan. Tapos, sa shoulder. Yan lang, oh, shoulder. one to five, one, two, three, four, five. Then you pull, you pull mo. one, two, three, four, five. Kabila. Yan. Yan. Tapos ganyan. one to five na ganyan, stationary. Tapos ipupull mo siya another one to five. one, two, three, four, five. Yan. Tapos kabila. Yan.
Tapos, pwede kang mag-shoulder shrug. Ganun lang. one, two, three, four, five. And then shoulder rotation. five, then reverse, five, then five. Then shoulder rotation na wide. Lima. Then reverse na lima. Importante kasi maano dito, ma makuha yung joint mo dito. Tapos, twist, twist, body twist. Lima lima lang. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Tapos may dagdagan mo ng bounce. one, two, three, four, five. Ano? Tapos pull. one, two, three, four, five. Nine. Tapos hip rotation. Importante yung hip rotation, huwag pagtawanan. Ma ma-warm up yung hip mo, yung sa joint ng paa. Sa dito. Importante yan, para hindi ka magkaroon ng hip injury o kaya groin injury. Yan, lima-lima lang, lima. Lima, then reverse, lima reverse. Ako kasi nag-stretch na ako kanina, kaya inaano ko lang. Tapos, stretch mo dito sa side. Yan. Dito ito. Ito naman sa taas. one to five lang din. Yung mga una pa lang, one to five. one to five lang. Tapos, ganun. Kita, labas puwet ah, labas puwet. Para ma-stretch talaga yung, ano, dito. five. Tapos, ito naman. Yan. Next, front nipple. Front nipple. Ito. Ganyan. Mauna pa lang, hindi nakakabalance. Punta ka sa pader. Hawak ka sa pader. Taas nito, hawak ka sa pader. Sa kabila. Tapos ang reverse nito, pag ito. Kung hindi ka makabalance, punta ka sa pader, hawak ka sa pader. O kaya poste. Ha? Yun. Yan. Tapos, ito, knee. Warm up mo. Stretch mo. Ang scientific na pag ano sa dito, ganun lang. One, two. Bawal na yung rotation. Bawal na yun. Ang proper na ngayon is ganun lang. One, two, three, four, five. Tapos dito sa ankle. Ganun lang. One, two, three, four, five. One, two, three, four, five. Ito kasing spring natin, kailangan maano, kailangan ma-warm up talaga to. Spring ito, tsaka ito. Tapos pagkatapos, toe raising ka. Yan.
Next, stretch natin yung ugat dito. Dito. Yan siya. Pwedeng ganyan. Ito. Hawak yung isa dito. Ipupul yan. Pwede naman ganyan dito. Ganyan din. Pwede rin. Either way. one to five. one, two, three, four, five. Wala. Yan. Tapos, yan. Yung mga hindi kaya, kahit ganyan lang, kahit ganyan lang. Ako kasi kaya ko na, tagal na kita ko eh. Ganyan lang. Mga hindi kaya, ganyan lang. Five count pa rin. Tapos, side stretch. Side stretch tayo. Yung mauna pa lang, kahit ganyan lang. Huwag yung, one, kasi di baka ma mapunit yung ano mo dito. So, ganyan lang. Yan. one to five. one to five pa rin. Tapos pa ganyan. Dalawang kamay hawak dito. Ito nakaside pa rin yan. Kabila. So kasi kayang-kaya ko, natagal ko nang ginagawa ito, kaya kayang-kaya ko gawin na yan. Yan. Tapos, yan. Ulit yan, ulit. Yan, yan. Yan. One, two, five. So, tiis ka lang, tiis. Ano pa rin? Yan. Balik ka ganyan. Ganyan. Ulan na naman, malakas. Bago ka maglakad sa takbo, jumping jack ka muna. Pag tumalang. One, two, three, four, five. Konti pa lang. Tapos, one, two, three, four, five. Pa lang, pa lang. Yan. Ganun pa lang ka na ganyan. Yan. Yan ang mga pwede natin, yan ang mga pwede natin gawin sa ganitong panahon na tag-ulan. Pwede tayo pumunta sa covered court, dala mo yung rubber mat, buka, lakad, hanggang sa mapawisan ka, sit up, sit up. Kalimutan mag-stretching. Stretching. Warm up bago ka magtakbo. Okay?